Shout out Kaloy Yulo, umuwi ka na sa bahay.
Kamakailan lamang isang live video session ang ginanap sa Facebook kung saan kasama ang ama ni Carlos, si Mark Andrew Yulo, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Karl Eldrew Yulo. Sa nasabing video, kapansin-pansin ang apela ni Mark kay Carlos na umuwi na sa kanilang tahanan, habang si Eldrew ay tahimik ngunit malinaw na nagbigay ng mga pahiwatig ng pag-aalala tungkol sa kanilang usapin. The Philippines Showbiz List presents Mark Yulo nanawagan kay Carlos Yulo na umuwi na sa bahay nila. Sa video, makikitang si Eldrew ay malapit sa kamera habang si Mark ay nakahiga sa tila isang upper bunk bed. Sa simula ng video, narinig si Mark na tinawag si Eldrew upang batiin ang kanyang nakakatandang kapatid na si Carlos na mas kilala sa kanilang pamilya bilang Kaloy. Ayon kay Mark, ang pagbati na yon ay makakatulong upang mawala na ang mga trolls, isang tahasang pagbanggit sa mga negatibong komento o usapin na tila bumabalot sa kanilang pamilya. Si Eldrew na tila hindi gaanong nababahala sa mga usapin ay agad na sinabihan ang kanyang ama na hayaan na lamang ang mga tao at huwag nang makisawsaw sa mga usapan. Sa kabila ng payo ng anak, nagpatuloy si Mark at tinawag muli si Carlos, tila humihingi ng pansin mula sa kanyang anak na tanyag na atleta. Paulit-ulit na sinaway ni Eldrew ang kanyang ama at nagbigay ng babala na mas makakabuting huwag nang banggitin ang pangalan ni Carlos upang maiwasan ang tensyon. Hindi nagpatinag si Mark at inulit pa rin ang kanyang pakiusap kay Carlos na umuwi na. Kasama sa kanyang sinabi ang pagpapahayag ng pagmamahal sa anak na anya ay mahal na mahal niya. Muling sinaway ni Eldrew ang kanyang ama, tila may pag-aalala na mas lalala pa ang mga issue kung ipagpapatuloy ang naturang pag-uusap sa social media. Sa huli, binanggit pa ni Mark na good boy si Carlos, isang pahayag na tila nagpapakita ng pagmamalaki at pagsuporta sa anak kahit sa gitna ng mga issue. Ang eksaktong petsa kung kailan naganap ang Facebook Live video session ay hindi malinaw, gayon din kung aling account ang ginamit upang i-broadcast ito. Gayunpaman, malinaw na marami na ang nakapag-download at nakapag-repost ng nasabing video sa iba't ibang social media pages at accounts. Sa kabila ng mga isyong ito, si Carlos ay patuloy na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa sports at karera sa gymnastics. Isa siya sa mga pinakamatagumpay na atleta ng bansa at ang kanyang pangalan ay kilala hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa international stage ng gymnastics. Gayon din, lumabas ang balita na si Carlos at ang kanyang kasintahan na si Chloe San Jose ay bagong mga endorser ng IV Clinic, isang kilalang klinika na madalas puntahan ng mga kilalang personalidad sa showbiz at iba't ibang larangan. Sa isang social media post ng IV Clinic, ibinahagi nila na parehong pumayag sina Carlos at Chloe na maging bahagi ng kanilang pamilya bilang mga bagong endorser. Hindi lingid sa kaalaman ng marami, ang IV Clinic ay may reputasyon sa pagkakaroon ng mga kilalang artista at public figures bilang kanilang mga pasyente at endorsers. Kasama sa kanilang post ay isang video kung saan makikita sina Carlos at Chloe na sumailalim sa ilan sa mga treatment ng klinika na nagpapakita ng kanilang kasiyahan at pagiging komportable sa mga serbisyong iniaalok ng IV Clinic.